Good morning, good morning. Magandang umaga. Huwebes. Papasyal ko muna po itong aking mga dalawang aso, si Summer at Winter. Alas 8:30 na. Sige, pasyal ko muna. Baba tayo. Igal. Yung walking, walking, maganda po. Maganda sa daloy ng ating dugo. Para yung dugo po hindi po maglapot kasi alam nyo, ang dugo ay pag naglapot yan, delikado. Naalala nyo ba yung COVID-19 no, sa abroad? Sinasabi nila, kaya ka nagka-COVID kasi lumapot ang dugo mo. Yan ang finding sa abroad. Kaya hindi sila naniniwala sa COVID-19 eh. Okay? Yan si Summer Winter po ito, ano? Nag-walking walking kami dito. Ngayon, hindi nakasikat ang araw. Kaya hindi siya masyadong malagkit sa balat. Presko, ang dating presko. Kasi nga po, hindi nakasikat, oh. Medyo makulimlim, mukhang gusto yata umulan. Gusto umulan.
Kamukha yung kay Tiyanan yan ah.
Hindi, ha?
Ha?
Hindi, kaya mas mataba to.
Ilang beses ng ano yun, ang anak yun.
Yan?
Yung kay Tiyanan.
Ito, isa pa lang eh.
Ah, ganyan din na lumabas, ganyan din, putol din. Okay. Ayan, kumain na. Bali, may plastic naman tayo. Sumikat na nga ring araw. Kumain na siya. Si ano, si Summer ito. Kunin natin, meron man tayong plastic. Naka-ready naman, oh. Oh, sandali. Ayan, kunin natin. Yun. Nakuha na natin. Ito na. Ayan. <laughs> Nakaunang score na siya. Ayan, lumilitaw, lumilitaw yung ating araw. Ayan, nakasikat na. Sumisikat na yung ating araw.
So, nakadali na si Summer, ano? Ito. Si Winter na lang ang hindi pa. Sana makadali na siya mas maaga para makaraos na rin siya. <laughs> Ito ang inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. Isa po ako senior citizen, 64. At the same time, stroke nos, 6 na taon. At saka PWD, yung tuhod ko ito. May tama yan. Pero sa awat tulong at biyaya ng Panginoon Diyos, ito po, nakakapag-exercise pa tayo. Ito. Ayan, nakasikat ang araw, haring araw. Naarawan tayo, vitamin D. Bigay ng ating Panginoon Diyos, amen. Walang bayad dyan, libre po. Kaya ang ginagawa ng iba, yung maaga pa, papaaraw, ay binibilad yung likod, yung may mahina ang likod. Pinalalakas sa kanilang loob, ano, baga. Yan.
Kuya, alam mo ba sabi nung ni Jamaica?
Oh.
Ano daw ang araw daw may kalbo?
Ano?
Sinungaling ka, Bonnie. Di ba may sinabi si Jamaica?
Ano sinabi niya?
Santong pilay, santong pilay. Santo, at least mabait.
Dapat binibidyoan mo yan.
Gusto ko, aso ko eh.
Ang cute.
Ah, kunyari na sa mansion.
Pwede ba hawak?
Oo.
Hawak ako dyan.
Wag na.
Ang cute ng aso.
Baka taging ka, matumba ka. Tago na naman yung aring araw. <laughs> Almusalan. Yan, laging ganyan yan. Umaga, umaga, umaga. May almusalan. Yan. So, hanggang dito na lamang po ang ating video. Ano? Naka-score lang si... Oh, kinukondisyon niya. Kumikondisyon niya.
Ay! Baka niyo to! Andyan yung barangay!
Ayan. Ayan, tumahin naman si Winter. O, kunin na rin natin. Total, meron naman tayo.
Number, pumunta lamang po sa covered court, Barangay 91, covered court.
Okay. Perfect na silang dalawa. Nakadali na rin. Pareho na sila nakadali. Perfect score. Sige, hanggang dito na lamang ang ating video sa kanila, no? Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Hindi, universal yata ibibigay nila eh.
Tandaan nyo.
Universal ID.
Nagbibigay ng ID? Okay. Bibigay daw ng ID. Punta tayo. Yan. <laughs> Sige, hanggang dito na lang. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, Roknos, Senior Citizen at PWD. God bless us all. Okay. Thank you for watching.